Parang katulad kay Jean, darating din talaga sa point ng life mo na you're not any longer attracted to flowers at kung ano-anong mga sweet na salita. Darating sa buhay mo na you will desire for more. Ulitin ko yun na, yung pag nag-flex ka ng jowa mo, hindi naman ibig sabihin nun is pabida lang yun eh, or palamuti lang yun. Again, in our generation, that also means security. Pero hindi naman din sinasabi na O A na go, go, go lang, di ba? Flex lang ng flex. Pero ako din, makaka-relate ako dun sa sinasabi mo nga na nafe-feel ko rin na hindi ako nakontento sa isang relationship dahil parang hindi ako rin nabibigyan ng importansya katulad nung importansya na binibigay sa iba. But noon yun, di ba? Noon yun nung medyo bata-bata pa ako. Pero ngayon, an- nafe-feel ko kapag may asawa ka na kasi iba na rin naman ang usapan, di ba? So ako siguro dumating ako sa point na hindi na ako nakontento nung mga pa-sweet-sweet lang, di ba? Parang katulad kay Jean, darating din talaga sa point ng life mo na you're not any longer attracted to flowers at kung ano-anong mga sweet na salita. Darating sa buhay mo na you will desire for more. Like a man who has a plan for you. A man who has a future na inihahanda para sa'yo. A man na kaya kang pakainin, di ba? A man na kaya kang buhayin. A man na kaya kang tulungan abutin yung mga pangarap mo, di ba?